Patuloy na lumalakas ang espekulasyon sa social media at entertainment industry tungkol sa namumuong espesyal na relasyon sa pagitan ng Kapuso actress na si Bea Alonzo at ng kilalang businessman tycoon na si Vincent Co. Sa pinakabagong sightings ng dalawa, tila hindi na maikakaila sa publiko ang kanilang malapit na ugnayan, lalo pat dumarami ang pagkakataon kung saan nakikitang magkasama ang dalawa sa iba't ibang social gatherings at importanteng events. Kamakailan lamang, isang larawan ang kumalat online kung saan magkasamang dumalo sa isang private event sina Bea at Vincent, kasama pa mismo ang ina at kapatid ni Vincent. Dahil dito, maraming netizens ang nagpahayag ng kanilang opinyon at tuwa sa tila formal at legal na relasyon ng dalawa. Isa itong malinaw na indikasyon, ayon sa mga taga-subaybay, na hindi lamang simpleng ugnayan ang namamagitan sa kanila, kundi isa itong seryosong relasyon na tanggap at suportado ng pamilya ng lalaki. Hindi nag-atubiling magkomento ang mga netizens sa viral photos at sightings ng dalawa. Isa sa mga pinakapinupusuan na komento ay nagsasaad ng, "Nasa tamang pamilya ka, Bea," isang pahayag na puno ng tuwa at pagbati para sa aktres. Ipinapahiwatig nito na sa wakas, tila nahanap na ni Bea ang isang relasyon kung saan siya ay tunay na tinatanggap at minamahal, hindi lamang ng partner, kundi maging ng pamilya nito. Sinundan pa ito ng komento mula sa isa pang netizen. "Sobrang legal ang relasyon nila. Hindi na kailangan ng confirmation, body language pa lang alam mo na agad." Dagdag pa nila, madalas na silang makita in public at mukhang sinasanay na tayo na laging magkasama ang dalawa. "I love it for Bea and Vincent." Maging ang kilos ni Vincent sa mga larawan ay napansin din ng marami. Obvious na proud boyfriend si Vincent, hindi siya nahihiyang ipakita sa publiko kung gaano niya kamahal si Bea. Palagi siyang may hawak sa kamay o likod ni Bea, napaka-sweet. Ani ng isang tagahanga. Isa pang komento ang tumugma rito. "Body language says it all. I got you. Lean on me. I'll protect you." Sobrang romantic. Bukod sa sweetness ng dalawa, hindi rin pinalampas ng mga netizens ang pagbibigay pansin sa kagandahan ni Bea. May ilan na nagsabing, "Lalong gumanda si Bea ngayon, blooming talaga siya. Iba talaga pag masaya ang puso." Isang komentong may halo pang shade ang nagsabi ng, "Sana all, sorry sa mga inggitera dyan, mag-move on na kayo." Hindi rin nakaligtas sa mata ng publiko ang compatibility ni Bea at Vincent. Isa sa mga sikat na komento ay nagsabing, "Bagay na bagay sila. Sa lahat ng bagay. Mula sa pananamit hanggang sa aura, swak na swak." May ilan pang mas sweet at hopeful na nagkomento ng, "Mukhang si Vincent na talaga ang endgame ni Bea. Deserve niya to." Hanggang sa ngayon, wala pa ring opisyal na pahayag mula sa kampo ni Bea o Vincent tungkol sa tunay na estado ng kanilang relasyon. Subalit para sa mga taga-subaybay ng showbiz happenings, tila sapat na ang mga ebidensya mula sa body language, frequent public sightings, hanggang sa pagsama ni Bea sa mga intimate gatherings ng pamilya ni Vincent. Sa entertainment industry, karaniwan ang itinatago o iniiwasan ng mga celebrities ang kumpirmasyon sa mga bagong relasyon, lalo na kung bagong breakup lamang ang pinagdaanan.
Sa kaso ni Bea, matagal din siyang naging laman ng mga balita dahil sa kanyang naging engagement kay Dominic Roque na nauwi sa hiwalayan. Kaya't para sa marami, ang tahimik ngunit tila matatag na pag-usbong ng relasyon niya kay Vincent Co ay isang bagong yugto ng kanyang buhay na puno ng pag-asa at pagmamahal. Hindi masyadong showbiz si Vincent Co. Ngunit sa larangan ng negosyo, kilala siya bilang isang respetadong negosyante na konektado sa iba't ibang malalaking kumpanya sa bansa. Ayon sa ilang ulat, si Vincent ay kabilang sa isang prominenteng pamilya ng negosyante na may matatag na pangalan sa sektor ng retail at finance. Kaya't hindi na rin nakapagtataka na madalas silang imbitahan sa mga high-profile social events at gatherings. Ang pagkakaroon ng isang lalaking tulad ni Vincent sa buhay ni Bea ay isang bagay na ikinatuwa ng maraming fans. Bukod sa tila pagiging supportive at matino, dama rin ng marami ang respeto at pag-aalaga na ibinibigay ni Vincent sa actress. May ilan pang nagsabing si Vincent na yata ang klase ng lalaking hindi lang pampasaya, kundi panghabambuhay. Kung susuriin ang development ng relasyon ng dalawa sa mata ng publiko, tila unti-unti na itong lumilipat mula sa soft launch patungo sa tinatawag ng mga fans na hard launch. Mula sa pag-unang pagkakakitaan nilang magkasama sa ilang private events, ngayon ay mas regular na ang public sightings nila, na minsan ay kusa pang pinapost ng mga malapit sa kanila. Maging sa mga fashion events, gala nights, at private dinners ng elite circle sa bansa, mas madalas na ring nakikitang kasama ni Bea si Vincent. May ilang sources na rin ang nagsasabing present si Vincent sa mga special occasions ng pamilya ni Bea, at ganoon din naman ang actress sa mga mahahalagang okasyon sa pamilya ni Vincent. Sa kabila ng kanyang tagumpay bilang isa sa pinakamahuhusay na actress sa bansa, matagal ding pinagdaanan ni Bea ang ilang pagsubok pagdating sa kanyang love life. Mula sa mga past relationships na naging public knowledge hanggang sa controversial na breakups, hindi na bago sa publiko ang mga pag-ibig at pagkabigo ni Bea. Kaya naman maraming netizens ang umaasa na sana ito na ang bagong simula para sa actress. Ang klase ng relasyon na hindi lamang masaya sa harap ng kamera, kundi mapayapa at matatag sa likod ng lahat ng intriga at ingay ng showbiz. Isa sa mga makabagbag damdaming komento ng fan ay, "Lagi naming sinusuportahan si Bea hindi lang bilang actress kundi bilang babae na deserving sa pagmamahal at katahimikan. Kung si Vincent na ang makapagbibigay nito sa kanya, then full support kami." Kahit walang formal na deklarasyon ng kanilang status, tila malinaw na sa maraming taga-subaybay kung anong meron sa pagitan ni Bea at Vincent. Minsan, sapat na ang body language, sapat na ang dami ng beses na nakikita silang magkasama, sapat na ang mga ngiti, titig, at simpleng hawak ng kamay. Para sa publiko, ang ganitong klase ng tahimik na pagmamahalan ay mas may bigat, mas may sinseridad. Kaya sa kabila ng pagiging pribado nila, patuloy pa rin ang suporta at paghanga mula sa fans at netizens. Isa itong patunay na minsan hindi mo kailangan ng malaking announcement para malaman ng mundo na masaya ka. Minsan sapat na ang mga larawan, mga kilos at mga taong kusa na lang nagsasabing bagay na bagay kayo.